Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga taong makakausap, dahil kung masaya na usapan lang ang gusto, ay layuan mo na sila, dahil mabibigyan ka lang ng gastos at bad energy, at sa mga planong magagawa pa ng ibang pagkakakitaan, ngayong araw ay huwag muna gumawa ng usapan sa mga kapatid at magulang, dahil wala namang naniniwala sa iyo, para maiwasan mong malungkot ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal talaga ang makatulong at magpautang, para sa ibang tao ay ganoon din sa mga kapatid ay iwasan mo muna makatulong, nang hindi mabigyan ng paghina ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay huwag kang gagawa ng pagpapataan ngayong araw, dahil ikaw din ang makakagawa ng iyong kalungkutan, kaya maging masipag ka nang maging maayos ang iyong araw sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 22, number 16 at number 14. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may gagawin kang pagbibiyahe, ay mahina ang buenas na araw kaya mas naaayon, dapat ay laging maingat kung dapat talaga mapuntahan, ang pagiging maingat ang magbibigay sa iyo ng maayos na pamamaraan ang pinapahiwatig, at kung may gagawin ka para makatulong sa mga magulang o sa minamahal, ay dapat mong matulungan ngayong araw para makagawa kayo ng swerte. Sa tahanan ngayong araw ay pwedeng may dumating na magpapasaya sa pamilya, na pwedeng may matutupad na sa mga inyong mga nagawa ng mga nakaraang araw. Sa trabaho, ay ganoon din aura ng kasiyahan, para sa iyo na ikaw ay tuluyan ng mapansin ang iyong kasipagan sa mga nagagawa at makapag-umpisa na para ikaw ay mabigyan ng ikakataas ng posisyon sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay normal na masaya ngayong araw, dahil laging may aura ka na madaling kausapin at laging nagbibigay ng kasiyahan. Sa pag-iibigan na maalagaan ang inyong kabuhayan para patuloy na makaasenso. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 8, number 11 at number 34.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay lagi kang maging maunawain sa buong araw sa pamilya at sa mga makakausap na ibang tao, dahil doon manggagaling ang iyong katalinuhan sa mga dapat na magawa para maging maayos ang buong araw. Ang dapat mo lang iiwasan ngayong araw, kung may bigla ang proposal ang kaibigan, na pagkakakitaan ay tumanggi ka na muna, dahil sinyales na pwede kayong mag-away kung inyong gagawin ang pahiwatig. Sa miyembro ng pamilya ay dapat na iyong lakasan ang pakiramdam, kung may miyembro ng pamilya na iyong makita na madaling mairita o mainis, ay dapat mong pagmasdan lagi para makagawa ka ng pwedeng maitulong sa kanya. Sa iyong pera ay okay sa iyo ang magpalabas sa mga sigurado ka na makakabayad na kakilalang tao ngayong araw. Pag-unlad ng iyong pera ang pahiwatig, ang iyo lang iiwasan ay magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan. Sa trabaho, ngayong araw ay maging mas masinop ka sa mga ginagawa, dahil kung ikaw ay magre-relax baka ikaw ay masingitan ng isang suliranin, ang pahiwatig kaya maging masungit muna ngayong araw, para walang kasama sa trabaho, na makapagbigay sa iyo ng bad energy sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 10, number 24 at number 39. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat ka na may mahabang pasensya sa mga makakausap, dahil may ugali na brusko ang pwedeng makausap na madalas magyabang, pero may aura kayo ng swerteng dalawa kung magkakasama kayo, sa mga plano para sa mga pagkakaperahan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, masyado kang nagiging maunawain sa mga dating kausap, kaya dapat mong iwasan ang ganoong ugali, ngayong araw nang makaiwas ka sa paglalabas ng pera ang pinapahiwatig ng gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay masaya sa buong araw, hangga't laging may plano ka ng paggawa na pinapasaya nagminamahal, at nagkakasundo ay patuloy na gaganda ang mga good energy sa tahanan na magbibigay ng swerte na magpapasaya sa pamilya.
Sa trabaho, ay maayos ngayong araw sa iyong mga gawain, ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho na tao na mahilig gumawa ng eksena para mapansin ng iyong boss, dahil kung makikasama ka sa kanya ngayong araw, ay pwede kang mapasok ng problema sa pera kaya mas naaayon na iwasan mo siya ang magandang magagawa. Sa iyong pera kung may naiipon ka ay pwede mong bigyan ang anak, nang parehas kayong mag-abayan ng grasya ng bagong pagkakakitaan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 24, number 36 at number 10. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung mayroon kang deal, at kapamilya ang magiging kausap ang magulang at mga kapatid, ang dapat ay umayon ka sa tama at kontra ka sa hindi nararapat dahil kung pera ng pag lalabas ang magiging usapan kung hindi nila matanggap ang iyong idea ay huwag ka nang sumama sa kanila, dahil mas mahihirapan kang makaasenso ng mabilis sa iyong mga gustong gagawin ang pinapahiwatig. Pero kung magkakasundo kayo ay aura ng swerte, para sa bawat pamilya ang kaya ninyong magawa, at huwag ka na muna gumawa na makipag-deal sa ibang tao ngayong araw nang wala kang mapasok na problema, dahil ang pwedeng makadil ay sa salita lang maayos, pero kung sa kakayahan na maging matagumpay ay wala ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay maging alerto at maingat ka sa mga sasabihin sa mga miyembro ng pamilya, dahil baka may magtanim ng sama ng loob ng hindi mo napapansin, at sabihan na kung magagawa na makauwi ng maaga ay gawin ng walang makuhang ikakahinan ng bawat kalusugan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay walang problema sa mga dapat na gawain, maging matyaga ka pa sa buong araw at kung may hihingi ng tulong ang kasama sa trabaho, ay tanggihan mo muna kung hindi ka pa nakakatapos ng sa iyo, dahil kung ikaw ay tutulong, ay hihina ang iyong swerte sa mga gagawin. Ang pinapahiwatig, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 12, number 17 at number 36.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may makakausap ka na talagang mahilig gumawa ng kagalingan sa usapan ay hayaan mo siya magsalita ng magsalita, dahil may makukuha ka rin na kaalaman na magagawa mong paunlarin na papabor sa iyong mga gagawin, at ngayong araw ay maging malakas ang iyong pakiramdam at laging manigurado, dahil para mailabas mo ang iyong kahusayan, na pwedeng magkaroon na biglang kumita ka ng maayos. Sa iyong pera ay pagsisinop para sa iyo sa buong araw, walang pagtulong pagpapautang sa ibang tao pati kapatid ay tanggihan mo muna dahil walang maibibigay sa iyo na swerte ang kapatid kung iyong pagbibigyan sa ibang araw mo tulungan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay dapat kang mag-iingat sa mga dapat na gagawin, kung ikaw ay magmamadali ay pwedeng problema ang iyong makukuha, kaya sa mga importanteng gagawin ka mag-focus ng makatapos ng masaya sa buong araw. Sa trabaho ang pinapahiwatig, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 29, number 10 at number 35. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may isang usapan na dapat mong pag-iisip ang mabuti. Kung dumating na ang ganoong pagkakataon sa iyo dapat ay mas pag-aralan mong mabuti nang maging maayos ang lahat ng magagawa na kalalabasan ng iyong desisyon ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may kalakasan ang iyong aura, kaya kung may kausap at pagkakaperahan, ay pwedeng magawa ng maayos ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa miyembro kung may deal sila, ngayong araw ay talaga namang kakilala na nila, ang makakausap ay puntahan nila pwedeng magkaroon ng maayos na usapan para makatulong sa isa't isa sa ikakaunlad ng buhay. Basta iyong sabihan na kung may ibang dapat na puntahan na malayo, ay huwag nang sumama pa nang ligtas sila sa gastos. Sa iyong pera ay mga kapatid at magulang ang pwedeng tulungan kung ikaw ay lapitan, at huwag magbibigay ng pera sa pamangkin para walang dumating na kagipitan sa pera. Sa trabaho ang senyales dapat ay may mahaba kang pasensya nang makaiwas sa problema, kahit laging may mga biro sa iyo ngayong araw sa mga ginagawa ay huwag pansinin, dahil sila ang gagawa ng kalungkutan mo sa hanap buhay kung makikipag-usap ka pa ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 9 at number 34.
Scorpio, ngayong araw ay may mahina kang aura ng enerhiya. Mas mainam na kanselahin mo muna ang iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao dahil gastos at pwedeng malamangan ka pa sa mga kakalabasan na resulta kung ikaw ay tutuloy, nasa mga minamahal o anak ang kalakasan ng iyong aura ng katalinuhan, kaya kung may pagkakataon kayo na makagawa ng ibang bagay na kaya ninyong makinabang, ay inyong gawin para makapag-umpisa kayo ng mga idea saan makakakuha ng bagong idea, na saan pwedeng kumita, ng maayos ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay normal na araw kung sa mga gawain, ang iiwasan mo ay magtiwala kagad ng makaiwas ka sa mapagkunwaring kasama sa hanap buhay, at sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at magpalabas ng pera, nang maingatan mo ang iyong perang swerte kahit pa kapatid, ay huwag mong bigyan minamahal mo ang dapat na mabigyan. Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig sa buong araw, basta iwasan mo lang ang makapagsalita ng hindi mo napag-iisipan na mabuti, dahil kung pabigla-bigla ka ay mawawala ang kasiyahan sa pag-iibigan. Ang pinapahiwatig, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 20, number 29 at number 14. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin. Kakahit pa ang usapan ay sa malayo, ay pwede mong gawin at basta may mahaba kang pasensya, ay mas magagawa mo ang iyong kaalaman na mahatid sa kanila ang mga kagustuhan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ang ugali mong may pagkastriktong ugali ay dapat mong iwasan muna, dahil kung mga kamag-anak ang makakausap ay walang silang masasabi sa iyo, na good idea ng kanilang nalalaman. Kung kayo ay magkasundo ay okay na magsama kayo sa pagkakaperahan ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay may pahiwatig na pwedeng magkaroon ng biglang bibisita, kung nasa kapamilya ay good vibes sila para magdala ng kaayusan sa pamamahay, pero kung ibang tao ay huwag nang patuloyin, ng bahay bad energy ang mabibigay sa pamilya. Sa trabaho ay normal na araw sa gawain makakatapos ng maayos, at walang senyales na problema ang dapat mo lamang iiwasan ang kasama sa trabaho, na mahilig mangutang ng pera nang makaiwas ka sa makakaaway na kasama sa trabaho. Balang araw sa hanap buhay, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 8, number 26 at number 13.
Capricorn, sa buong araw ang pahiwatig ay magandang enerhiya na magagamit, kaya gawin mo ang lahat na iyong nanaisin para magawa mo ang iyong mga kagustuhan, at magagawa mong maayos ang lahat, pero huwag kang makikipagtalo sa mga makakausap, dahil doon pwedeng masira ang iyong mahusay na katalinuhan. Ang pinapahiwatig at kung dapat mong sundin, ang usapan na magagawa ang maipapayo ng mga magulang at mga kapatid, ay iyong gawin, pagtungkol sa iyong ninanais na gagawin. Sa iyong pera ay maayos sa iyo kung lalapitan ka ng mga magulang at mga kapatid, ay pwedeng mong pagbigyan kung talagang may extra kang pera, at kasaganaan ang grasya sa pera para sa tahanan. Sa pamilya sa miyembro na lalaki ay bawal sa kanya ang makipag-deal kung sa pera ngayong araw, dapat na iyong masabihan ng maaga at maging matalino kamo sa lahat ng oras, nang makaiwas sa pagkalugi ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan ay bawal ngayong araw ang masesebong sabaw, at hilaw na kamatis, alak tahong at matomato sauce na delata, magpapahina sa ugat ng atay, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho ang dapat mong iiwasan ay magkamali sa ipapagawa sa iyong trabaho, na ipapagawa ng superior na babae, dahil kung makakagiliwan ka ay kung matatapos mo ng maayos, at pag siya ay matuwa ay pwede siyang makatulong sa iyo sa pag-asenso sa hanap buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 20 at number 36. Aquarius, ang pahiwatig ay magdahan-dahan ka muna. Sa iyong balak na gawing negosyo, mahina pa ang enerhiya ng pag-asenso, maghintay ka pa ng kusang magkakagusto sa inyong pamilya, ng negosyo siya ang swerte sa mga plano para maging matagumpay ang pinapahiwatig, at ngayong araw ang isa mong iiwasan ay ang sobrang mabait na ugali, at kung may usapan ka ng pagpirma ay iwasan mo na rin dahil kahit alam mong okay ay napakahina ang pag-asenso kung mapipirmahan mo ngayong araw. Sa ibang araw ka pumirma sa tanghali ang naaayon na oras ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may bigla ang bibisita, ay may dalang positive energy sa inyong pamamahay, ng good vibes para sa mga plano sa pamumuhay.
Sa trabaho ay wala kang senyales na problema sa lahat ng mga gawain sa maghapon, dapat lang ay maging malakas ang pakiramdam, at may matang mapagsuri sa gagawin at pakikisamahan, nang malaman mo kung sino ang pwede mong pagkatiwalaan sa mga bagay na makakatulong mo sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ang dapat ay maging mas maingat ka sa damdamin mo, kung may nadarama na kalungkutan sa iyong puso, ay dapat mo nang alisin sa iyong puso, dahil nagpapahina ng positive energy sa pamumuhay ng pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 12, number 27 at number 16. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, at pwede mong gawin ang nakaplano dahil okay ang magagawa mo para makapagpasaya ka ng iyong sarili, at sa mga kapamilya basta huwag kang maiinis sa ibang makakausap, sila ang kukuha ng iyong swerte. At ngayong araw din ay huwag kang basta maniniwala sa mga dating kaibigan, dahil gastos lang ang kayang maibibigay sa iyo, at kahit ayain ka sa pagkakakitaan, ay lalo mong iwasan dahil ikaw ay matatalo lang para maging malungkot. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay dapat nilang iwasan ang pagiging masyadong mabait din, para hindi sila lapitan kagad ng ibang tao, nasamantalahin lang sila kaya iyong sabihan ang pahiwatig. Sa iyong pera ay maayos sa iyo ang makatulong sa magulang at mga kapatid kung sila ay hihingi ng tulong, na magbibigay sa iyo ng swerte at kahusayan at ganoon din sa pamilya. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay pag-unlad, walang senyales na problema ang maging masipag, at maging maaga na nakakapasok sa trabaho, ang magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa ginagawa. Sa pagmamahalan ay pagpapasensya dapat sa iyong ugali sa buong araw, nang mapanatili mong malambing ang pag-iibigan at masaya na pag-unlad sa buhay pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 24, number 19 at number 10.